Hello mga kamoma! Ayan, for today's chika, hindi po maganda yung pakiramdam ni Uncle Fifi. Kung nakikita nyo, bumalik yung kanyang allergy dito sa kanyang ulo, mga kamoma. At ayan, sobrang laki. At hindi na rin tumalab yung nireseta ni Doc sa kanya na yung antibacteria spray, mga kamoma. Kaya ayan, sad face ang Uncle Fifi natin. Awang-awa ako na nakikita ko yung situation niya, mga kamoma, tapos kinakalmot pa niya. Kaya pala nagtatago siya, mga kamoma, hindi siya lumalapit dun sa kwarto namin. Mas komportable kasi siya dito sa damitan ng kanyang kuya para siguro walang makakakita sa kanya at walang mangiistorbo. Kaso nagtataka ako, mga kamoma, kaya hinahanap ko siya. Hinawakan ko din si Uncle Fifi, eh baka kamo merong lagnat. At ayan, kita mo talaga sa kanyang pagiging matamlay. Nakakapanibago, mga kamoma, pagkaganyan yung itsura ng anak ko. Kita mo talaga sa kanilang pagmumukha na meron silang kakaibang nararamdaman. Siguro sobrang masakit at saka mahapdi yung kanyang allergy. Kaya nag-isip-isip ako, mga kamoma, kung ano bang pwede kong maigamot sa kanya. Natatakot kasi ako eh baka mas lalong lumala. Kaya ang ginawa ko, mga kamoma, nagpakulo ako ng dahon ng bayabas. Mas maganda kasi gamutin ng dahon na bayabas to, mga kamoma. Dahil talagang mararamdaman ko kapag nahapdian si Uncle Fifi sa gamot na nilalagay ko. Nagpupumiglas kasi siya, mga kamoma, pero kapag ganito, yung tubig ng pinakuluan na bayabas, ayan, medyo okay-okay pa. Siguro wala siyang nararamdamang hapdi. Kaya ayan, steady lang siya, mga kamoma. Kapag kasi nahapdian yan, eh talagang tatakbo yan, mga kamoma, at halos hindi mo mahawakan. Grabe si Apa din, mga kamoma, kinakabahan. Sabi niya ipapavet na daw namin si Uncle Fifi. Sabi ko kailangan muna namin obserbahan, kapag hindi mag-dry yung sugat niya, dalhin na rin namin sa veterinary. Kaya kung napapansin niyo, mga kamoma, si Kuya Nori yung katandem ko sa sayaw, di kaya si Badiday. Si Uncle Fifi kasi need mag-rest at saka hindi siya pwede ma-stress. Hindi ko talaga alam, mga kamoma, kung ano yung dahilan nito, pero sabi nila ay baka sa air mites or di kaya allergy sa food. Minsan kapag stress din yung alaga natin. Pero alam nyo ba, si Uncle Fifi lang talaga yung laging nilalapitan ng allergy, mga kamoma. Tapos kung tutuusin, siya talaga yung pinakamalinis sa lahat. Kaya yan, ginawan siya ni Apa ng kanyang higaan dyan para kahit papaano ay meron siyang mataguan, mga kamoma. Nilagyan din ni Apa ng towel eh para makapagsilip-silip naman yung anak naming pusa. Pero kahit meron siyang karamdaman, mga kamoma, napaka-cute niya pa rin panoorin. Alam mo yung face niya, sobra talagang nakakaawa. Pero nanggigigil pa rin ako sa kanya, mga kamoma. Ang hindi ko magets, mga kamoma, kung sino pa yung sobrang malinis, yun pa talaga yung kinakapitan ng mga bakterya. Kaya after ko nilinisan yung sugat niya, mga kamoma, ng pinakuloang dahon ng bayabas, so ang next ko naman ilalagay ay Yung amoxicillin, mga kamuma. Pero ayan, sabi ko kay Apa, isayaw-sayaw muna namin siya. Kailangan namin siyang i-entertain para hindi niya maramdaman yung ilalagay ko sa kanya, mga kamuma. Ito din yung ginagamit ko, mga kamuma, nung may mga sugat yung mga alaga kong aso. Kaya sobrang bilis na okay yung kanilang sugat. So yan, pagka next day, mga kamuma, ayan na siya, binabantayan ng moma. Sleepy daw siya. Tapos chinek ko dito sa uluhan niya, mga kamuma, ayan, nag-dry na. Kaya nakikita ko na rin sa face niya, mga kamuma, na medyo okay na si Uncle Fifi. At ayan, sobrang effective talaga ng amoxicillin na capsule. Tapos tinanggalan ko lang, binuhos ko dyan sa kanyang allergy. So yan, hoping na tuloy-tuloy na, mga kamuma, ang paggaling ng allergy ni Uncle Fifi. Para makapag-tandem ulit sila ni Moma sa sayaw kasi si Kuya Nori laging nagagalit.